Magandang gabi po sa inyong lahat. Espesyal po yung ating pagdiriwang ngayong gabi sapagkat ang kapistahan na ating ginugunita ay hindi tao o banal. Hindi isang kaganapan o pangyayari sa buhay ng Diyos, kundi ang kapistahang ating ipinagdiriwang sa katunayan, isang basilika, isang simbahan. Lalo pang pinaging espesyal ang pagdiriwang sapagkat ang simbahang ating ipinagdiriwang ay wala dito sa Pilipinas, kundi nasa Roma. Ang katedral o ang basilika ng Saint John Lateran, ito'y tinaguriang the Mother of all Church. Ito ang katedral ng Santo Papa sa Roma. Kaya't ang ating mga pagbasa sa ganitong pagdiriwang ay nakatuon sa isang mahalagang aspeto ng ating pananampalataya, ang patungkol sa ating pagiging simbahan. Kaya katakataka na ang simbahan ang siyang pinag-uusapan, pero isang disappointed na Jesus ang siyang ating nakilala. Sa katunayan, galit na galit ang Panginoon sapagkat ginawang pamilihan, tinratong parang palengke ang tahanan ng kanyang ama. Marahil natanong natin habang pinakikinggan nyo yung ating ebanghelyo, what made Jesus angry? Ano ang nagpagalit sa Panginoon? Alam nyo, nung bata ako, medyo may katigasan po yung ulo ko, medyo makulit, malikot, typical na bata. Kaya't malimit kong naririnig sa aking nanay, may krus man ako sa dibdib. Napapagalit mo ko. Na kahit daw meron siyang krus sa kanyang dibdib, nagagalit yung nanay ko sa katigasan ng aking ulo. Ano ang dahilan kung bakit nagalit si Jesus? My dear friends, in fact, this is one of the very few moments, very rare times that we are told by the scriptures that Jesus got angry. He was repulsed at the very sight that he saw. Napagalit ang Panginoon. Tatlong dahilan kung bakit kakaibang Jesus na siyang galit na galit ang siyang ating natunghayan. Una, Jesus got angry because the people in the temple have totally lost their sense of sacred and divine. Kaya alam ninyo, madali para sa mga tao sa templo na gawing palengke ang, temp- ang templo sapagkat hindi nakita ang banal sa lugar na ito. They have lost their sense of the divine. They have totally forgotten that the temple is sacred. At dahil nakalimutan o hindi nakita, ayun, naging madali para sa kanila na gawing itong pamilihan. I think the same thing also happens to us.
Ganitong-ganito rin po yung nangyayari, tabi-tabi po. Hindi ba? May mga tao magsisimba, parang pupunta lang sa mall. Sigurado, no, yung mga kalalakihan. Kapag imi-meet nyo ang inyong girlfriend, kapag magde-date, kapag poporma, sigurado talagang sputing na sputing yan. Ang luma ng word ko, sputing. <laughs> Ano bang word ngayon? <laughs> Talagang ganap na ganap yan, no? Pakak na pakak talaga yung bihis niyan. Pero ba't ganun kapag magsisimba, aba para lang maglalaba? Naka-shorts, nakasando. I guess that is the point of Jesus in the gospel, why he got angry. And just like the people at the temple, we too ourselves have lost the sense of what is sacred and divine. Bigyan ko po kayo ng isang konkretong example. No? Alam nyo, dito po sa atin, syempre, tabi-tabi po yung mga bahay natin, kaya madali natin makita ang bawat isa. At sa mga nakakilala po sa akin, sa inyo, no, mahilig po akong nandyan sa opisina, nandyan sa may gilid, sa patio, at pinagmamasdan ko po yung mga tao. Alam nyo, sobrang nalulungkot po ako. Okay lang na pag-usapan natin sila, wala naman sila dito. <laughs> Dahil po yung sigurado ko, hindi mo sila nasimba. Ano po yung unang nakakalungkot? Shout out sa mga tagalooban <laughs> na nag-iiwan ng basura sa tapat ng simbahan. Nakakalungkot po yun. Abay, mantakin ninyo, simbahan, ginawang tapunan ng basura. Ang katwiran po ng mga nagtatapon, dadaan po kasi yung basurero. Eh wala pa naman yung truck, inilabas mo na. Kaya ang tendency, yung mga pusa, yung mga aso, ayun, kinalkal yung basura. Simbahan yan, ha? Pero sigurado po, sigurado ako, paputol ko ang daliri ko. Kapag naman ginawa sa tapat nila ang pagtapon ng basura, ah, magbabaranggayan yan. Pangalawang example, tabi-tabi po uli. Baka mabasa ko pagkatapos nito. Yung po mga may alaga ng aso. Sigurado ako yung mga may alaga kasi nakikita ko naman po sila. No? Minsan, baligtad, hinihila sila ng mga aso nila. <laughs> Hindi sila humihila sa aso. No? Meron siya, ang laki ng aso niya, hinihila-hila siya ng aso niya, gano'n. Alam niyo ano po yung nakakalungkot? Nasa tapat na po ako ha. Nagkakatinginan, hindi nga ho ako binati eh. Nagkatinginan ho kami. Yung kanyang aso, hahayaan niya umihi doon sa mga barriers na meron tayo.
Ang lungkot, di ba? Totoo. Sabi ng isang nakausap ko, baka po hindi Katoliko, Father. Aba, hindi. Hindi mo kinakailangan maging Katoliko para maisip na hindi pwedeng ihian ang bakuran ng simbahan. Kaya alam niyo, minsan iniisip ko, mabuti na lang hindi ako Diyos. Kung ako ang Diyos, itong mga nagtatapon ng basura sa tapat po natin, isama na natin yung mga tricycle driver na hinaharangan po ang mga gate ng simbahan. Siguro pag nagdasal sila, kung ako Diyos, pag sinabi nilang, Panginoon, pagalingin niyo po ako. Kung ako yung Diyos, magdusa ka, nagtapon ka ng basura. Pero hindi ho mangyayari yon na hindi naman ako Diyos. Pero I think there is the very clear example of what Jesus' reason why He got angry in the gospel. Just like these people, they have totally lost the sense of the divine. They have totally forgotten the sense of the sacred. At dahil hindi nakita, at dahil hindi namulat ang mga mata, ayun, ginawang palengke ang tahanan ng Diyos. Kaya siguro, mga minamahal ko mga kaparokya, kung meron mang isang bagay po na pwede tayong mapulot o matutuhan sa Ebanghelyo ngayong gabi, hindi siguro kalabisan kung magbibihis ng maayos kapag magsisimba. Oo, wala namang pakialam ang Diyos kung ano ang ating itsura. Tatanggapin tayo ni Jesus, anuman ang ating bihis. Pero tandaan po natin, kung kaya natin maging maayos sa harapan ng ibang tao, hindi hamak na mas maging presentable sa harapan ng Panginoon. Mga nakashort biglang. <laughs> Hiyang-hiya nga ako kay Sister, ito mo, mukhang first lady. Oh. Ito yung bihis niya, talagang terno-terno palagi ang mag-asawa. Yung nga lang, yung katabi niya, naka-shorts. <laughs> O sige pa, may sagot pa kayo, ha? <laughs> May disclaimer. <laughs> Umuulan daw. <laughs> Yun po yung unang dahilan. Jesus got angry because the people in the temple, even until this time, they have totally lost the sense of the divine. Pangalawa, pangalawa, Jesus got angry not only because they have lost the sense of the divine, but also the people at the temple have chosen the marketplace over the banquet. Hindi lamang ginawang palengke, kundi mas pinili yung palengke pamilihan kaysa dun sa salo-salo at handaan. Ngayon, isa-isahin natin, what is the difference between a market and a banquet?
Ano pong pinagkaiba ng pamilihan palengke sa isang handaan o piging? Una, sa palengke, there is a transaction. There is a barter because we have to purchase. We pay for what we buy. We demand for what we like. Kaya nga hindi ba kapag ayaw natin yung karne, lilipat tayo ng ibang tindera. Kaya nga hindi ba kapag bago bumili, pipisil-pisilin, aamoy-amoyin, because we are after the goods. We are after the wares. We do not go to the market because of the tindera. Kaya ka pupunta ng palengke sapagkat may bibilhin ka. Pero doon sa banquet, ano po ang pinagkaiba? Pupunta ka sa handaan, hindi dahil sa handaan. Nagets ninyo? Hindi ka pupunta dahil, uy, may kare-kare. You accept the invitation not because of the food, but because of the host. Pupunta ka, hindi dahil ikay lamang naimbitahan. Pupunta ka sapagkat mahalaga ang nang-iimbita. Pangalawa, sa market, ah, gamit ang kapangyarihan ng pera, makukuha natin ang ating bawat naisin at gustuhin. Pero sa banquet, di mo pwedeng ipilit yung gusto mo. Kung ano ang nakahanda, siyang iyong tatanggapin at pagsasaluhan. Kaya nga hindi ba sa misa, hindi nagsasabi sa Diyos, Lord, magsisimba ako pero ibigay mo dapat kong gusto, ha? Hindi naman ganun. Magsisimba tayo, hindi dahil may pangangailangan. Magsisimba ka sapagkat maraming dahilan upang ang Diyos ay pasalamatan. Alam niyo, ang saya-saya ko po kagabi, hindi lamang maraming tao, hindi lamang first time ni Father Falier sa ating parokya. Ang saya-saya ko po kasi natatandaan niyo yung kinuwento ko pong kapitbahay natin na nanalo sa Sugod Bahay. Alam niyo, simula po ng Sugod Bahay, ito kahapon yung unang pagkakataon na nakita ko siyang nagsimba. Kaya nung makita ko siya, niyakap ko, hinawakan ko. Sabi ko sa kanya, welcome home, welcome back. Kaya ito po yung pangalawang dahilan kung bakit nagalit ang Panginoon doon sa templo. Dahil mas pinili yung palengke kaysa doon sa salo-salo. Mas ginusto ang mabibili kaysa doon sa biyaya na ipagkakaloob.
Pangatlong dahilan kung bakit nagalit si Jesus, nagalit siya, simple, mahalaga sa kanya ang simbahan. Alam nyo, aayon kayo sa akin pag sinabi kong maganda ang ating parokya. Aayon kayo pag sinabi ko na ang ganda-ganda ng ating simbahan. Pero mga minamahal ko mga parokyano, lagi niyong tatandaan, gumaganda yung simbahan hindi lamang sa bawat palamuti na mayroon ito. Gumaganda ang ating simbahan sapagkat humihiram ito ng ganda sa bawat binyagan. Tumingin po kayo sa mga katabi ninyo. Ay, huwag matigas ang ulo. Tingnan yung katabi. <laughs> Sabi ng mga tao, oh, yan tayo eh, mga ganyan. Ay, mga ganyan, oh, di ba? Tingnan niyo po yung mga katabi ninyo. Maganda yung katabi mong yan. Sabi nung isa, we. <laughs> Pero paalala, paalala po ha, yung iba mga antatarin. Ang titigas ng mga liig, hindi makaluan. Pero isang paalala, kung hindi ka kumbinsidong maganda o gwapo yung katabi mo, hindi niya problema yon. If you're having difficulty to accept the reality that the person seated beside you is beautiful and handsome, it is not their problem. You are in big trouble. Maganda sapagkat tayo ang bawat isa ay binyagan. At dito sa ating baptisteryo, isinilang ang bawat Katolikong Kristiyano. Gumaganda ang simbahan, hindi lamang sa palamuti, kundi gumaganda ang simbahan sa bawat bininyagan. Meron tayong kasabihan, ang sakit ng kalingkingan, dama ng buong katawan. Totoo ba yon? Ang sagot ko, depende. Maaaring masakit yung kalingkingan, pero kung wala namang pakiramdam yung katawan, ah, hindi yan mararamdaman. Kaya i-flex ko lamang po, siguro bilang pari ninyo, more than anything else, this is one thing I'm always proud of. Hindi natin kinakailangan ng maraming pera sa bangko upang laging alalahanin ang mga mahirap na miyembro ng ating pamayanan. Sabi po ni Father Falier kahapon, no, if i- i-flex ko lang, natuwa ako bilang parish priest. Sabi niya, ang ganda naman, may hapag para sa mga may hirap, may sopas para sa lahat.
Hindi po natin kinakailangan maging maraming pera para magkaloob. Hindi natin kinakailangan maging mayaman upang hindi maging madamot. At ang tawag po dyan, malasakit. Kaya bilang simbahan, lalong gaganda yung ating parokya, hindi lamang sa bawat binyagan, kundi gumaganda ang parokya sapagkat ang bawat binyagan, nagmamalasakitan. At yun po yung pangarap ko dito sa atin, na walang taga-Peña, walang taga-parokya na maiiwanan. Parang ang sakit-sakit kasi sa pakiramdam, tumataba ako ng ganito, ang daming pagkain nagbibigay sa akin, pero meron pala akong parokya nung hindi pa nakakapagsaing sapagkat wala ng laman ang kanilang lalagyan ng bigas upang maisaing. Parang hindi yata maganda na si Father namumuhay ng komportable sa kumbento, pero meron palang parokyanong hindi pa kumakain sapagkat sumasala sa kanilang pagkain. Kaya yun po yung pangarap natin sa Peña. Hindi tayo mayaman, pero wala tayong kaparokya na maiiwanan at makakalimutan. Pero hindi ko po kayang gawin yon na mag-isa. Hindi ko po kayang gawin na araw-araw iikot sa bawat barangay at by check-in, may bigas kayo. Kundi gagawin yon ng bawat binyagan. Yun nga po minsan yung malungkot eh. Tabi-tabi po yung mga bahay natin, dingding lang yung pagitan. Pero pagka minsan, dingding yung pagitan, pero napakalayo ng ugnayan. Bakit? Walang pakialam. Kaya siguro ngayon, no, kung ganun po ang nangyayari, baka nga talaga minsan nagalit ang Diyos sa atin. Baka nga talaga minsan nagalit si Jesus. Ang ikaapat na nobenaryo natin ay iniaalay natin bilang ang Inang Peña, Reyna ng Pamilya. Si Inang Peña, Reyna sa tahanan. Mga magulang, ang inyong tahanan, ang unang simbahan. Kayong mga magulang, ang siyang unang tagapagturo sa loob ng bahay. Ang inyong mga anak, ang inyong mga unang parishioners. Kaya sana mga magulang, hinihiling ko po sa inyo, sana patuloy na makapagturo sa loob ng bahay, maturuan ang mga anak, hindi lamang ng A B C D, kundi matulungan o maturuan ang mga anak magsimba at kilalanin si Kristo. Kasi alam po ninyo, yung tinatawag nating vicious cycle, kung yung mga magulang hindi sanay magsimba, ah, yung mga anak ninyo, paglaki, ganun din ang mangyayari. At kapag nagkapamilya sila, dahil hindi naman nasanay magsimba, ganun din ang siya magiging practice sa loob ng tahanan.
Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, tatandaan natin, ang simbahan ay hindi parang palengke na kapag gusto lamang at kailangan natin, dala-dala at kukunin ng bawat ibig. Ang simbahan ay tunay na simbahan na pagkatapos na malaman ang gusto at kailangan, mas mangingibabaw ano ang gusto at kalooban ng Diyos para sa atin. At pagkatapos nating sabihin sa Diyos kung ano ang ating gusto at kailangan, huwag sanang lalabas ng simbahan, huwag sanang matatapos ang misa nang hindi malalaman ano nga rin ba ang kailangan ng aking kapwa at kapitbahay. Kaya yun po yung dahilan kung ba't tayo naghahapag ni Inang Peña. Batid natin, kailangan ng ating bawat kaparokya na mas higit ang pangangailangan sa atin, nang sa gayon sila'y ating tunay mapaglingkuran. Oo, hindi sapat ang tatlong kilong bigas, pero ang tangi kong panalangin, laging maalala ng bawat tumatanggap ng bigas, hindi sila nakakalimutan ng ating parokya. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating misa, maganda ang ating simbahan, maganda ang ating parokya, hindi dahil sa palamuti. Maganda ang ating parokya sapagkat maganda ang bawat binyagan. Lalong titingkad ang ganda ng simbahan kung matapos nating malaman ang ating gusto at kailangan, magiging daan ng malasakit sa kapwa. Nang sa gayon, ang nangyari ilang libong taon na doon sa templo ay hindi na muling mangyari dahil magagalit sa atin si Jesus, magagalit sa atin ang Diyos. Amen.